Enforcer.
<laughs>
Total, mainit ang dugo.
So mga idol, oh, si Diwata, oh, tingnan mo, oh. Pinagkaguluhan na mga idol, si Diwata ngayon.
Ay, ano, ano,
Oh. Walang wala kay Diwata yung mga artista dito sa Pinas. Walang wala kay Diwata yung mga artista dito sa Pinas eh. Talagang dinudumog ng mga tao. Oh, mais kayo dyan, oh, mais oh.
Wala na si Diwata guys, babalik na sa kanya.
Mais kayo guys, mais. Ice cream. So na-traffic mga idol paglabas ni Diwata. Dami kasi nagpapapicture tapos dinumog pa ng mga fans niya. So ayun, sinusundan pa rin sa loob mga idol. So ang oras natin ngayon ay four thirty na ng hapon. So dumadami na yung mga tao rito. Marami na. Dumarami na ang mga tao mga idol. So kanina nga. Oh, pandesal kayo dyan, oh, pandesal.
Ah, makapa-sexy, makapa-slim sa body.
Oh, mga idol.
Perfect pampares sa ice candy, pandesal.
Pandesal. Pandesal.
Pandesal kayo dyan, pandesal.
Nawala na si Diwata, sinundan doon ah. So nandun si Diwata mga idol sa dulo, sinundan. So tara, susundan rin natin yon. Dahil natunawan na ako eh. So nasa na kayo si Diwata?
Eh, abot ko na lang. Ako na mag-abot.
Lati, lapitan natin, lapitan.
Sandali, padaanin niyo muna.
Oh, padaanin natin sa buhay. So nasa put, sa nasa, nasa kotseng pula mga idol. Napakaraming tao ngayon. Daming tao ah. Ayun, nasa loob. So na-traffic na mga idol oh. So hapon na kasi kaya marami ng tao ngayon.
Kaya nakapapicture. Oo, oh, nga, ngayon lang eh. Galing pa kami ng Bulacan.